Pamamaga at pagdurugo ng utak ang sanhi ng pagkamatay ng estudyanteng sinampal ng teacher sa Antipolo. Yan ang lumabas sa autopsy report ng PNP Forensic Group. Nasa frontline ng balitang yan, si Bryan Castillo.
Mas nagkakaroon na ng linaw ang sanhi ng pagkamatay ng grade 5 student na si Francis J. Gumikib. Siya ang estudyanteng sinampal ng kanyang teacher sa Peñafrancia Elementary School sa Antipolo noong September 21. Nakomatose ang bata at namatay noong October 2. 9 na araw matapos pumanaw, kinumpirma na ng PNP Forensic Group ang sanhi ng pagkamatay ng estudyante base sa autopsy report.
After several readings and confirmation, the pathologist concluded that the cause of death was intracerebral hemorrhage and edema.
Cerebral edema is pamamaga po ng utak. And intracerebral hemorrhage is yung pagdudugo po sa utak.
Dahil sa pamamaga raw ng kanyang utak, pumutok ang ugat ni Francis na siyang naging dahilan para bawian siya ng buhay. Hindi pa malinaw kung ano ang karamdamang direktang naging sanhi ng pamamaga at pagputok ng ugat ng estudyante o kung may kinalaman man dito ang pagsampal ng kanyang teacher. Naunang nadiskubring may tuberculosis ang biktima, pero hindi raw ito nakapagdudulot ng pamamaga at pagdurugo ng utak.
Wala kasing definite na force, may sample na malumanay, may sample na malakas, and we don't know yet. That's, I think, part of the investigation.
Tumanggi muna ang PNP na ipakita ang buong autopsy report o idetalye ang nilalaman nito. Kailangan muna kasing ipaalam ang buong findings sa pamilya ng biktima. Sinisikap na ng News 5 na kunin din ang kanilang panig. Nagbabalita mula sa Frontline, Bryan Castillo, News 5.
At kaugnay ng balitang yan, kinumpirma ng PNP Forensic Group na hindi sa sampal namatay ang estudyanteng si Francis J. Gumikib. Pero pinayuhan ng PNP ang pamilya na maaari pa silang humingi ng second opinion. Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.